Hello guys! Welcome back to my vlog. Ito na naman po kami, ang mga lagalag ng Riyadh. Laging handang bumiyahe, mag-explore at gumawa ng bagong alaala. Ngayon, samahan niyo kami sa isang 4 hours lang naman road trip papunta sa Eastern Province sa mga lungsod ng Dammam at Khobar. Oo, tama po, 4 hours lang ang biyahe mula Riyadh. Pero syempre, para sa mga gala at foodie like us, worth it ang lahat. Guys, ang laki ng market, sobrang daming options ng seafood mula sa malalaking isda, hipon, pusit, alimango, fresh lahat, as in bagong huli. Syempre, hindi mawawala ang tawaran session kasi kapag marunong kang makipag-usap, makakamura ka talaga. <laughs> Ang mga kasama ko expert sa pagpili ng mga sariwa. Tinuro pa nila sa akin kung paano malaman kung fresh ang isda. Ang saya lang ng bonding na ganito, simpleng trip pero memorable. Kahit mainit, kahit pagod sa biyahe, ang importante ay magkakasama kami at nag-enjoy syempre. Pagkatapos namin mamalengke sa Dammam Fish Market, dumiretso naman kami papunta sa Ras Tanura Beach sa Jubail. Mga 2 oras ulit yung biyahe, pero sulit na sulit dahil sobrang ganda ng lugar. Ang ganda ng dagat, as in, sobrang linaw ng tubig. Ang puti ng buhangin at preskong-presko ang hangin. Para ka lang nasa Pilipinas. Ang daming Pinoy din ang naliligo. Sobrang saya ng atmosphere doon. May nagbibidyoke, nagkakantahan, mga naglalaro. At syempre, maraming naliligo. Ang sarap lang sa pakiramdam na parang nasa Pilipinas ka lang kahit nandito kami sa Saudi. Nagdala kami ng tent at gamit namin para sa camping at agad kami nag-set up malapit sa dagat. Nagluto kami ng mga fresh fish yung binili namin sa Dammam. Inihaw namin yung isda, ganun. Tapos, syempre, mainit na kanin. O, nakakatuwa lang kasi habang nagluluto kami, may mga ibang kababayan din natin na lumalapit at nag-hi at nagkwentuhan kami. Talagang Pinoy vibes kahit saan, basta may pagkain, kwentuhan at tawa, solved na ang araw. Pero guys, pasensya muna, hindi ko muna maisasama sa video na to ang buong beach experience namin kasi sobrang daming ganap. Ipopost ko siya sa next vlog ko. Kaya abangan nyo, promise mas marami pa kayo makikitang adventure sa beach scenes at marang masarap na pagkain. So ayun guys, sana na-enjoy nyo ang aming gala from Riyadh to Dammam. Ito pa lang naman ang simula. Marami pa kaming i-explore dito sa Eastern Province. Kaya make sure to stay tuned sa next vlog namin. Kung gusto nyo ng ganitong content, mga gala, food trip, bonding moments, don't forget to like, comment, and subscribe guys. Please, thank you. Bye! Mwah!